Sa pagdiriwang ng ika-isandaan at dalawamput pitong anibersaryo ng Philippine Army, nagbigay pugay si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pagpupursigi ng mga sundalong Pilipino para panatilihin ang kapayapaan sa bansa. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Mainit na ipinabot ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang kanyang pagbati sa mga miyembro ng Philippine Army kasabay ng ika-isandaan at dalawamput pitong taong anibersaryo ng institusyon. Sa talumpati ng Pangulo na binasa ni Defense Secretary Gilberto Teodoro, kinilala ng Pangulo ang dedikasyon ng mga sundalo sa kanilang sinumpaang tungkulin para tiyakin ang kapayapaan sa bansa. Lalo't hindi na lamang internal defense ang tinututukan ngayon ng Army, kundi pinalalakas na rin ang kanilang external defense.
I give my snappiest salute to the Philippine Army's officers, enlisted personnel, civilian employees, as well as our partners and force multipliers in our communities for the significant roles you play in the accomplishment of the Army's mission. Thank you for your service to our country, which you have enthusiastically rendered without expecting any prize or reward in return.
Kinilala din ng punong ehekutibo ang liderato ni Lieutenant General Roy Galido na Commanding General ng Philippine Army sa pagtulak ng pagbabago sa loob ng Army. Gayon din ang pagpapataas ng moral ng mga sundalo at pagpapalakas ng kanilang mga kakayahan sa pamamagitan ng trainings.
We need to transform our Army into a multi-mission ready, cross-domain, and capable force that can effectively thwart emerging threats to our country's stability and sovereignty.
Kasabay nito, hinikayat din ng punong ehekutibo ang Army na pagtibayin pa ang pagtugon sa umuusbong na cyber threats.
I urge the Philippine Army to bolster its cybersecurity capabilities to keep up with the rapid technological advancements and help maintain the country's security and stability.
Bagay na tinutugunan na raw ng A F P ngayon. Ayon kay A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior, tutok ngayon ang sandatahang lakas sa pagpapalakas ng cyber defense at cyber warfare capability nito.
We can fight in the uh, cyber domain even with just a laptop, no? Or even uh, pati nga cellphone, kayang-kaya natin lumaban. And alam naman natin na ang mga Pilipino ay magagaling, no, sa cyber. So we are going to harness that that uh, competence, that uh, skill of the Filipinos In order for us to develop a highly competent and capable cyber warrior.
Nakatakda na rin kumuha ang A F P ng mga karagdagang personnel na bihasa sa larangan ng cybersecurity.
Hindi naman kinakailangan na talagang uh, magaling na magaling na sila because we will train them also in cyber defense, uh, both passive and active defense.
Binati rin ni V P Sara ang Army at sinabing kaisa siya ng sandatahang lakas sa pagtataguyod sa malakas na depensa ng bansa upang matiyak ang seguridad ng Pilipinas.
Ang inyong serbisyo at sakripisyo ay nagpapakita ng tunay na pagmamahal sa bansang Pilipinas at sa sambayanang Pilipino. Patuloy sana nating itaguyod ang kapayapaan at kaunlaran para sa ating mga mamamayan.
Ipinagmalaki naman ng Philippine Army ang mga asset nito sa kanilang one hundred twenty-seventh anniversary ngayong araw. Kabilang na riyan ang mga artillery assets, armored truck, helicopter at iba pa. Gayun din ang ilang kapabilidad ng mga sundalo kabilang na ang mass jump at military freefall. Gayun din ang husay ng mga ito sa paggamit ng arnis, na ayon sa A F P ay ituturo na rin sa Navy at Air Force.
Your hundred twenty-seven-year-old Army is and will be committed to continuous, to continuous learning and development, especially in our training and education to, the, to adapt to the new security challenges.
Kenneth Paciente para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.